Boom!
Oh no!
<laughs> Buti na lang, ah, nakapagpigil pa kayo. Kundi magkikiss kayong dalawa. Na medyo, uh. Ano ba? Eh, kayo nagmamadali eh. Naku po, nakakailang beses na ako ngayong ano, pa ganyan ah. Mga muntikan na maghalikan ah. <laughs> Saan ba isa kanina? Saan ba isa kanina? Ah, sa may ano, Gilmore. <laughs> Ngayon naman dito sa may ano, sa may Shaw. Shaw ba to? Yung bira lang ng bira eh. Ah, ano muna, stop, look and listen. Di ba? Magpasok ng pasok. Eh, alam ko may nadali na dyan dati, yung tumalsik. Alam ko dun yun eh. Nabangga ng kotse isang motorcycle rider, magkaangkas sila. Talsik sila nang nabangga eh. Alam ko dun yata yun eh, di ba? <laughs> Didiretso ka pala eh.